Grabe. Grabe, insan.
Sabi sa'yo.
Grabe, insan.
Sabi sa'yo minsan eh, no? Kala ko hindi mo mababaklas eh.
Grabe. Ano?
Parang trailer ka ako nung hinigpit dyan eh.
<laughs> Grabe. Bukod, disregard na natin na kinalawang. Pero dapat di ganyan kahigpit.
Hindi nga, nung tinatanggal nga ito minsan, sabi ko sa'yo, nakatungtong ng gano'n, no? Nakatungtong na. Ayaw matanggal.
Hanep. Grabe.
Ayos na yan.
Narinig mo naman, lumalagotok.
Oo.
Parang hindi naman truck eh.
Parang napuputol eh.
<laughs> Grabe. Ay, wag po. Sa mga makakapanood po nito, huwag kayong maghihigpit ng ganong kahigpit na lug nuts. Pwede rin maputol kasi stud bolts nyo nun. Ah. Tama nyo lang po sa tamang torque. Oh, tsaka ito pa po. Isipin nyo na lang po ah. Yung may-ari ng sasakyan magpapalit ng gulong, pahihirapan nyo kapag ka magpapalit na reserba. Eh kaano kung di ganun kalakas, babae kunyari yung gumagamit, marunong na magpalit na reserba pero hindi niya kayang tanggalin yung higpit na yun. Di ba? <laughs> Kawawa. Imbis na hindi natatawag ng magtatanggal, eh, tatawag pa dahil sobrang higpit. Masama pa nito, pwede pang maputol yung ano, stud bolt mo dun. Ba, hassle. Kaya ito, itatama na natin torque nito. Lahat to, naikutan na natin. Ito na lang ang huli. Ah! Grabe. Tandaan niyo po, ang standard na torque lang ng mga ganito kaliliit na bolt. Base sa kaibigan ko, si FJC Tuned. Shout out sa'yo, Franco Kahukom.
Sarap yan.
100 foot-pounds lang ang setting niyan. Sa racing, sa karera, puro ganyan lang ang setting niyan, 100 foot-pounds. Eto ginawang ano eh, truck eh. So, hindi naman natin sinisisi lahat sila doon sa shop na yun. Kumbaga, kailangan din kasi ma-educate, magkaroon ka din ng knowledge doon sa tamang mga torques para ma-prevent mo yung mga dapat hindi masira. <laughs> Grabe. Grabe yung ginawa natin na pagluwag na yun. Oh, mahigpit pa. Ito tamang paraan bago mo i-torque wrench. Gawin mong free yung pinaka bolt tsaka yung stud. Bolt, nut and bolt. Para maging proper yung torque niya. Kasi pag may kalawang yan, hindi mo makukuha yung tamang torque niyan. Kahit sa pagbubuo ng makina, nakikita ko nilalagyan din ng mga old mechanic ng oil yung bolt bago pa i-torque wrench para makuha yung proper torque ng bolt.
4 clicks. Bali 5 clicks. Chinek natin. Okay, san. Okay na yan. Good to go. Pagbalik mo na lang yung ipalit natin pyesa.